Na-restrict sa F B, walang panggas sa Rusi, kaya naman sumideline ang inyong beshi. Heto yung silong ng lababo nila dati at heto na ngayon, so very pretty, kaya naman yan yung tinatawag nating easy money. Walang makakahadlang sa ating pagyaman, mapaulan man yan o kahit i-restrict yung ating account. Patuloy pa rin tayong gagawa ng video kahit hindi natin to pagkakitaan kasi heto talaga yung gusto ko, yung magpasikat ba ay. <laughs> Kinukulit nga tayo ng ating ka five nine na magpagawa daw siya ng kabinet sa silong ng lababo niya, kaya for the go ay. <laughs> Heto nga yung time na pinuntahan namin at sinukat at inestimate yung ipapagawa niyang cabinet at syempre kami ang kalakaan takablubong, kaya naman nagkagustuhan kami sa presyo. Makalipas nga ng ilang taon ay tumawag na ang aking boss at ready to install na daw yung aluminum na kanyang pinabricate at sakto naman mga beshi waknes ko, pang gabi tayo, kaya naman pinuntahan natin ang ating boss manager amo, di ba? May pang content na tayo, syempre kikita pa tayo for today's video, syempre sideline na this ay. <laughs> Pagkatapos nga naming may karga yung aming mga gamit mga beshi waknes ko, eto babiyahe na tayo at dito nakita ko yung Rusi ko ay nakakamiss gamitin to, pero bawal sagsagin to mga beshi wak ko, gaya ng pinangsagsag mo sa jowa mo nung nakuha mo na yung kaluluwa niya, insina mo ay pait biyag suna. <laughs> Kaya wag magpapadala ay. <laughs> Okay, back to the topic na tayo mga beshi wak ko. Heto, pineplex ko nga yung sarili ko, eh nagpretty na nga talaga ay. <laughs> At tignan nyo naman dito sa aming probinsya mga beshi waknes ko, napaka-green at tignan nyo yung bundok, very virgin, hindi gaya ng jowa mo na second hand ay. <laughs> Charis. Nawalan na naman tayo ng landas ay este topic pala. Heto na nga mga beshi wak ko, papasok na kami sa kanila. Ganito talaga pag una ang sikip-sikip, pero pag nasanay ka na, eh luluwang din yan. O iba na naman yung iniisip nyo, masyado kayong green minder ay. <laughs> Makalipas nga ng mahaba-habang biyahe, nakarating na rin sa wakas. Heto, masusubukan na naman ang aking lakas ay. <laughs> Wala na nga kaming pinalampas na pagkakataon. Heto, install na agad. Heto nga mga beshi waknes ko, pasok na pasok, swak na swak. Yung pinabricate ng aking boss manager amo, hindi yung mm, iba na naman yung iniisip nyo. <laughs> Pero sa totoo lang, magsabi ka nga, swak na swak ba nung unang try nyo ng jowa mo? Ay, <laughs> sorry. <laughs> Okay, back to the topic na naman tayo mga beshi wak ko. Heto, binarenaan na naman ni boss manager amo yung uh, ba't may naisip akong pambabarena ah. <laughs> Ang dumi talaga ng S F ko. <laughs> Kaya sa mga hindi pa po nakapagpa-aluminum doors, windows, so on and so forth, ay <laughs> comment na po dito sa baba, libre lang po ang magpa-estimate. Basta pagpunta namin, timplahan nyo kami ng kape with Coffee Mate. Ay. <laughs> At sa mga gusto pong magpa-shoutout dyan, comment lang po dito sa baba. Pakilagay niya rin po kung saan lugar nyo para malaman ko kung saan umabot tong video na to. Kahit not recommendable na yung page ko. Ay. <laughs> Okay, saba, awan samot niya mo kun nga ibagak so nga agmerienda tay pay laeng ah. Sa pagpapabricate at pag-i-install ng aluminum mga beshi waknes ko, sa dalawang bagay lang talaga ako na-excite. Una, pagmeriendahan na. Pangalawa, pagsahuran na. Ay. <laughs> Pagkatapos nga naming magmerienda mga beshi waknes ko, habang tinatapos ng aking boss manager amo ang silong ng lababo, heto tinignan ko naman yung mga sabitan ng kurtina na papalitan ko. At heto mga beshi waknes ko, at tinira ko na nga baka tirahin pa ng iba. Ay. <laughs> Masyado nang mahaba tong video ko kaya skip to the good part na tayo mga beshi waknes ko. Heto na yung mga sabitan ng kurtina na palitan namin. At heto na nga yung cabinet ng silong ng lababo niya. At syempre mga beshi waknes ko, at trinay pa ng aking boss manager amo, eh automatic close yan. At heto pa pala mga beshi wak ko, hindi ko nasabi, heto pa pala yung isang exciting part, yung kainan. Ay. <laughs> Pagkatapos nga naming mag-install, kumain at magpapogi, ay <laughs> dumaan muna kami dito sa may Luna Central School para may ikabit. At pagkauwi nga namin mga beshi waknes ko, ah, napaka-happy ang manong niyo sekyu kasi nga may money na mi. Ay. <laughs> Salamat po sa panonood. See you next video. Babush! Pa-share naman po ng video ko. Yaman ti Adu.